So yan, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So yun mga kababayan, ah, nandito tayo ngayon sa, sa bukid para maglilibot tayo kung sino po ang pwede nating mapabutan ng tulong. So yun mga kababayan, kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. So yun mga kababayan, siyempre magpapasalamat din po ako sa United O F W Charity Group kung saan sila po ang nagpapabot ng tulong para sa ating mga kababayan. So ayun mga kababayan, tara samahan niyo ako. So ayun mga kababayan, uh, kasama ko si Missus Buhay. Ayan, tapos pasok tayo dito.
Mabigat ma?
Hindi, ang gaan lang. Nilalalayan ko pati yung itlog.
Mabuti.
Ayan.
Nilagay ko sa harapan.
So ayan mga kababayan, pasok tayo dito. Uh,
Itanong mo na lang, sino nga yan yung nanay.
hanap tayo ng uh, mapaabutan natin ng kunting tulong. Ayan.
Ano? Buti niya mo
Ayan mga kababayan, parang ano, parang may gate. Pwede ba tayong pumasok dito?
Ay, si ate.
Saan?
Pwede pumasok. Ah, pwede daw.
Punta lang kami dito. May bahay dito tayo. Kababayan, uh, may sabi sa atin na mayroon daw banda roon na pwede nating tulungan. Oh, grabe yung kamatis mo ah. Ganda naman ang kamatis mo, te. Kayo tanim-tanim yan?
Ganda, no?
Ay mga kababayan.
Sarap dito. Pwede magtanim.
Pwede kayo magtanim-tanim na, no?
Uy, ayan ho, hinog na.
Ayun.
Oh, may talbos, kadami.
Kamatis. Ayun, daming kamatis, oh.
Yan ang kagandahan sa tanim.
Talong.
Maganda talaga.
Mabilisan niyo, mama. Kakati yung mga dan.
Sa dulo, ti ano? Sa pulo. Ayan ba yung pulo?
Ayun na lang.
Siya lang, ano niya doon? Siya lang, anong trabaho ng anak niya doon?
Dito po sa kapihan, kasamahan.
Ah, kasama niyo rin pala yung asawa ni Angko. Hmm. So, ayan mga kababayan. <laughs> Ang hirap ng daan. Samahan mo kami, te? Ha?
Ayun na nga si ate, nauna na. Pero pwede na yan.
Meron pa rin tubig na
Ano pangalan ni nanay doon, te?
Benita Piliarta.
Ayun. Mm. So, ayun mga kababayan. Dito tayo dadaan sa palayan, ano. Ay, sa likod ka na nga lang. <clears throat> O sige, mauna ka na. Mabilis ka naman yata. So, ayun mga kababayan, yun ang pupuntahan natin, pulo.
Ayun sa ano, gitna pa, o may parang doon. Likod ko.
Tara, bilisan mo.
Yan.
Yun. Dadaan tayo sa bukid. <laughs> Maiwan ka na kaya doon, mabagal ka maglakad.
May bilisan mo, Pong.
Yun na, sa likod ka lang ni mama ning mo.
Mm, takot na ako.
Ay.
Hindi, maiwan ka lang doon.
Diretso na.
Sama-sama ka.
Diretso na ikaw, diretso.
Malayo pala mga kababayan. So, ayun. Punta natin, malayo pa.
Ganun talaga.
Dito ka nga sa likod, sa likod ko na lang.
Kung lipat pa, padali mo si lolo mo. Ay, sige na, ilabas.
So, ayun mga kababayan.
Kaya ka nahirapan eh.
Nandito tayo <laughs> sa Bukirin. Ayan.
Ganun talaga kung pagka naghahanap ka ng matutulungan.
Salamat ate, sinamahan mo kami ha. Sinamahan kami ni ate. Nauna na. Ah, okay. Ay, may daan tubig dito ano.
Mas maluwag.
Ah, pwede rin pala dumaan dito. Yeah. So, ayun. Medyo malayo lang mga kab mga kababayan. <laughs> Nakakapagod ano. Sige lang, okay lang. Yun po ang guide natin si ate. Ano pangalan nyo, te? Jennifer. Yeah. Yan, may tumulong pa. May sumama pa sa atin. Yung daan natin mga kabayan, tingnan mo. Yan. Magkano? Patubig. Bukid. Hulog tayo. Malayo na siya. Ate Jennifer. Grabe. Pagod. Yung bahay niya mga kababayan, tawagin nila, ano, uh, pulo.
Pulo. Pasyalan natin. Eh, eh, misis ko. Malayo na, mabagal. Pagod din ano. Yun, malapit na tayo. Ayan. May pa- nagpapatugtog pa sa malayo. Abot pa rito. Dito na tayo. May aso. Hello, magkaibigan tayo. Magandang hapon po. <laughs> Pasensya na po kayo. Masakit ba mga agat yan? <laughs> Joke lang. Uy, Nay, kamusta? Ay, ito mga kababayan yung bahay. Grabe. Ba't sa gitna kayo ng isla? Ano, ano ba tawag nito? Pulo, ano? Gitnang bukid. Magandang hapon, Nay. Kamusta na po kayo?
Ito nakakasabihan doyan, nagsasabihan doyan na lang. Wala nang gawa.
Eh, bakit po?
Hindi na kaya magtrabaho.
Ah, hindi na kayo magtrabaho. So, dito na lang po kayo. Ilang, pwede malaman pangalan niyo, Nay? Ano pangalan niyo po?
Bene.
Bene. Ah, pangalan niyo, Bene.
Oh.
Apelido niyo po.
Pilyarda.
Oo. So, dito na lang po kayo. Hindi na kayo nakapaghanap buhay.
Kaya na.
Ilang taon na ba kayo, Nay?
sixty-nine na ako.
sixty-nine. Okay na yun. May, may mga anak ka naman niya talaga hanap buhay, ano?
Eh, wala. Itong kasama ko, isa.
Ayun lang.
Oo.
Ah, so, ito, ito bahay niyo, Nay? So, yun mga kababayan, bahay ni Nanay. Oh.
Sira-sira na.
Wasak-wasak na. So, ayun. Kamusta na po kayo, Nay? Kamusta na po kayo?
Ito.
Okay lang.
Okay lang, okay lang naman.
Uh, dito kayo sa gitna ng bukid, ano?
Oo. Wala naman kasi ibang matitirahan sa gitnang bukid.
Uh, bale, ipatira lang kayo dito, Nay.
Opo.
Uh, ah, dati po, ano po trabaho nyo?
Kahit ano, sa bukid, nagtatanim kung mayroong taniman.
So, ngayon, as in, wala na talaga.
Wala na.
Hindi nyo na kaya magtanim.
Pahinga na.
<clears throat> Pahinga na, hindi nyo na kaya magtanim.
Hindi na.
Bali, bali kayo na lang po mag-isa rito kung papasok yung anak nyo sa trabaho.
Ako na lang mag-isa.
Saan ba yung anak nyo nagtatrabaho?
Diyan lang po, sa White House.
Sa White House dyan?
Oo.
Hmm.
Wala Manila.
So, ayun. So, ayun mga kababayan, andito tayo kay Nanay, anong nanay? Ano ba yun? Pangalan nyo? Bini?
Hindi eh.
Bini. Bakit Bini? Parang lalaki na yung ano, pangalan nyo.
Yan yung pangalan ng sa register ko.
Ah, yun ang pangalan nyo sa register. <laughs> So, sixty, ano nang edad niya? sixty-nine?
sixty-nine.
sixty-nine years old ka na. So, pero maganda naman dito na, ano, sa gitna ka ng bukid, pero puro puno tayo dito mga kababayan. Kung makita niyo po, yun.
Ganito po, puno.
So, yun. Eh, bali po na, halimbawa, wala po kayo nang hanap buhay ngayon. Yung anak na lang nyo ang bumubuhay sa inyo.
No?
May pamilya na ba anak nyo?
May pamilya na po.
May asawa na rin.
Mm.
May mga anak.
Meron na dalawa.
Dalawa. So, isang bahay lang kayo o may sarili po kayong,
Sarili naman po akong bahay-bahay.
o may kwarto-kwarto po kayo. Eh, kayo hindi nagsaing, isa, bali magkasama na kayo sa saingan.
Minsan, minsan nagsasaing din ako.
Sasaing ka rin. So, ayun mga kababayan, ah, andito tayo ngayon sa bahay ni Nanay Bini sa gitna ng bukid ay mga kababayan, kung napanayan. Ito na parang kape, ano? Kape ba, re?
Kakao po yan eh.
Ah, kakao. Ito pala yung kakao. Wala lang siyang bunga, no?
Ay, may isang bunga sa puno.
Ah, may bunga siyang isang piraso, ayun. O, sayad sa lupa.
Naupos na yung bunga.
Mangga.
May bunga yan eh.
Oo. So ngayon ay, ah, siyempre, ah, kaya ako narito ay pagpaabot ng tulong sa iyo. Pwede ba kahit na limang kilo lang bigas, eh, pwede na. Saka isang tring itlog. Eh, tanggapin mo na eh. Galing po ito sa ating mga kababayan ng mga kababayan natin yun ng O F W na galing sa ibang bansa na nagpadala sa atin.
Ay, malaglag ang cellphone.
Uh, hinati-hati lang natin. Hinati-hati lang natin para lahat eh, eh, uh, maraming mapagbigyan sa ipinadala nilang pera. So ngayon po, meron po kayong isang tring itlog. Bigay mo. Isang tring itlog. Saka bigas po.
Ngayon.
Ayan. Masaya kayo, Nay? Masaya kayo?
Masaya naman po.
<laughs> Parang malungkot kayo eh. <laughs>
Sumasakit yata mga buto mo na. <laughs> Ano ya?
O, dyan lang na ilagay, ilapag na eh, mga bigas mo.
Dito na po, oh.
Saka yung santring. Ikunin mo muna ang itlog.
Akin na na.
Parang hirap ni nanay.
Baka hindi ka makatalo.
Baka masakit ang mga buto-buto mo na yan, ano?
Oo nga, nakita ko eh.
Oo.
Uh, ngiwi-ngiwi si nanay eh.
Nakangiwi kayo pagka, ano bang nararamdaman nyo, Nay?
Ano naramdaman nyo?
Minsan, oh, inuubo ako.
Oh,
Nahihilo.
nahihilo, nahihilo kayo? Hindi naman kayo high blood?
High blood nga po.
Ah, high blood kayo. Kaya pala parang naramdaman ko sa inyo, parang matamlay kayo, ano?
Ang ganda ng bunga po ng kakao.
So, so ayun mga kababayan, ah, naipabot na natin kay nanay yung ang pasalubong na galing sa inyo mga kababayan, isang tring itlog, tsaka bigas, ayan. Ah, dito kami ngayon sa ano, anong barangay nito, Nay?
Nyogan.
Nyogan, Barangay Nyogan. So ayan, dito kami mga kababayan. Medyo dumaan po tayo sa bukid, medyo malayo bahay nyo, Nay.
Malayo ko eh.
Malayo, bukid po ang dinaanan namin.
Buti nga, hindi putik.
Oo nga, buti hindi putik. Kung magputik, madulas, yung maulan-ulan, ano.
Oo.
So ano masabi nyo na sa ating mga kababayan?
Salamat po yung tinulong nyo.
Oo. Ayan, salamat din, Nay. So ayun mga kababayan, ah, naipabot na po natin kay Nanay Bini. Medyo matamlay, pag may sakit si Nanay Bini, matamlay, nagpapahangin-hangin lang ngayon dito. So ayun, naipabot na po natin yung isang tring itlog tsaka bigas. Ayun, ah, para kahit paano ay nakapagpaabot tayo ng tulong kay Nanay. So ayun mga kababayan, siyempre, ah, napansin natin si Nanay na medyo matamlay. Ah, pero kahit na malayo yung kanyang lugar, pinuntahan natin kasi nga eh, nagtanong-tanong po kami, Nay, kung uh, sino po ang pwede naming mapaabot ng tulong. Uh, actually, eh, medyo liblib pala lugar nyo. Oo, liblib ang lugar nyo. Pero ganoon pa man, nakarating tayo, medyo hiningal din tayo ng konti. <laughs> Pero okay lang po, ang mahalaga na iparating po natin ang tulong para sa inyo. So ayun mga kababayan, siyempre, maraming maraming salamat po sa tulong na paabot ninyo uh, para sa kay Nanay Bini. Ayun, ay paabot na po natin. Maraming maraming salamat po sa inyong butihing puso na nagkaisa, nagsama-sama. Bagamat na magkaiba po ang bansa ng inyong pinagtatrabahuan, pero uh, dahil sa uh, ating grupo, sa ating Panginoon ay pinagsama-sama tayo nang sa gayon ay makapagpaabot tayo ng tulong sa ating mga kababayan. So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po. Hindi lang po natin masyadong abalahin si Nanay uh, kasi nga eh, medyo matamlay siya, uh, medyo masama ang pakiramdam. So ayun ay, maraming salamat. Pati, salamat po. Salamat po sa iyo.
Sige po, salamat.
Ayun, ayun po mga kababayan ang bahay ni Nanay. Ano. Pero ilang pamilya kayo dito, Nay? Ilang pamilya kayo dyan? Nakatira sa kubo?
Dala, dalawa.
Dalawang pamilya lang. So ayun mga kababayan, dalawang pamilya sila. So ayan, maraming maraming salamat po. Bye-bye na po sa ating lahat.
Okay, bye-bye.
Bye-bye, Nay. Bye-bye. Thank you.